Hello mga boss, new arrival ng mga unit ang papasilip ko sa inyo ngayon, mga bagong dating lahat. At habang nasa pier pa po yung iba, ito muna yung mga unang batch na dumating, ipapasilip ko po sa inyo. At halimbawa po itong ano, isang unit po na ito na Isuzu Gigamax na ito. Ayan. Gigamax na ten wheeler and then six W F one po yan na C R D I, ten wheeler wing van. And then flawless body po, may karga pa po sa loob na freezer van na forward. Ito. Ito yung forward sa loob. Ayun. N series na, F series na forward. And then itong isa naman is a six, six U C one na Isuzu Giga na twelve wheeler wing van. Ayan, new arrival po ito. Uh, bumper light na rin po ito. Ito. Bumper light. And then may karga rin po sa loob na close van na forward. Forward na karga. Ah, elf lang po ang karga sa loob. Elf. Mga sixteen feet to seventeen feet ang karga rito na elf sa loob. Ito yung elf sa loob na ayan, mga sixteen to eighteen feet po ang karahang haba ng karga sa loob na elf na close van. Karga-karga po, karga-karga po ng twelve wheeler na six U C one. And itong isa naman po, oh, meron din po dito na ano, six W F one na ten twelve wheeler. Meron din karga sa loob. And then meron pa rito isang mixer. Mixer na Giga. Ayun, mixer. Load, ah, loaded chrome na rin yung mixer na ito. Ito. May sun visor na rin siya. And then ito naman, ten wheeler na Giga. Ito. Ito, semi-new face ang tawag dito. Hindi siya new face, semi-new face. With windbreaker na rin siya. ten wheeler din siya na ano, wing van. And then meron din karga-karga sa loob ng elf. Ayun, may karga sa loob na elf. Hindi na natin malap, ma, ano, masyadong hindi makita. And then ito, meron din super great dito. Super great na twelve wheeler wing van. Ayun. Mga nasa kanan pa po ang manibela niyan. And itong, itong isa naman na ten wheeler na Fuso.
Ito, flawless body po ito. Flawless body. Nasa kanan pa rin ng manibela niyan. Ayan, oh, kita niyo yung body, flawless yung body niya. Ito yung with AdBlue na po ito. Ayan, oh, with AdBlue. Dalawa yung kanyang fuel tank. Ayan. Eh, yung pangilalim, oh, sariwa yung pangilalim. As is pa po ito, mga new arrival pa po. Ngayon lang dumating ito. Nasa pier pa po yung iba. Uh, original molye naman po ito. And then single differential. Ayan, yung body, may karga-karga rin po sa loob ng elf. Ayun. Close van na may lifter. Ayun, oh. Ayan, flawless body. Kita nyo naman at marami. Ito, ganda pa ng likod niya. Naka stainless yung kanyang mga pintuan sa likod, yung mga bisagra sa likod, tsaka yung kanyang lock. Ayan. And then ito pang isa na Fuso ten wheeler. Ayan, ten wheeler na Fuso. six M seventy po makina niyan. Ito, with AdBlue, new face na rin po siya. Stainless yung kanyang mga bisagra lahat. Airbag suspension naman po yan. Ayan. Airbag suspension. Uh, titingnan pa natin yung iba pang mga dumating. Marami pa marami pa pong truck doon sa pier. Eh, ito lang muna yung mga kwan. Yung mga nakuha nila ngayong araw. Mamaya babalik na naman sila. Itong isa, avatar face itong isa, oh. Ayan. Ito ay ano na. Nakaraang, ling, nakaraang linggo pa dumating ito. Ayan, malapit, nasa kaliwa na yung manibela. Inaayos na lang yung kanyang ano, twelve wheeler to, avatar face, ayan. Itong isa naman, super great din, na ten wheeler. Flawless body rin siya, ayan, oh. Ayun. Mga super great na ten wheeler po yan. Airbag suspension lang po yan. Ito, mga kwan, six U C one, semi new face. Itong isa, uh, F one. Itong isa, ito maganda to. Siguro mga six U C one din ito. Kung di ako magkakamali, hindi natin may ano, may taas yung ulo gawa ng ini-inspection pa ng mga kwan, ng mga gagawa nito, yung maglilipat sa manibela. Hindi pa natin pwedeng pakialaman, kaya ito video-video muna tayo. Ito maganda, pati yung kanyang ano, um, nakamolye na rin, ang original molye. Ayun. Uh, original molye, maganda yung chassis nito. Basta mga Isuzu, mga three million series ang tawag sa kanyang chassis, malaki. May karga-karga rin siyang rep van na sa loob. Elf din, elf. Elf rep, rep van. Uh, siguro mga kwan ito. Tignan natin kung makita natin dito yung ano, makina niya. Kasi kailangan itataas mo yung ulo eh. Uh, ayan po, nasa kanan pa yung manibela. Tignan natin. Maganda yung unit na ito. Tahimik yung andar ng makina.
Ito, sisila hanapin ko lang kung ano yung makina nito. Okay, wala siyang logo. Kailangan natin taas yung ulo. Ah, six W F one or six U C one lang naman po yung ganitong unit. Ito naman, ah, six U C one new face. Ayun. Bumper light. Ano sa kabila? Tignan natin sa kabila. Ah, meron pa pala ito six D forty. Ito six D forty, twelve wheeler. Ito, six D forty po ito. Pag mga ganitong mga unit na, mga six D forty, wag nyo na asahan na Class A ang chassis kasi mga old model na sa Japan ito. Kaya hindi na ganong Class A ang chassis ng mga ganito. Pero eto pa naman siya, okay pa naman siya. Hindi naman katulad ng lokbo to lokbo na talaga. Ayan pa naman. Ito, may karga sa loob na tractor head. Ito, six. So tingin ko mga ano to, six W G one tong karga na tractor head sa loob. Ayun. Ayun, ito po. At may side grills nito, six D forty po yung makina po nito. Ito, sub twelve wheeler na puso na ito. And then ito pa, may dumarating pa na ano, na isa pa, Elf. Elf close van, ah, fourteen feet yung haba niyan. Ayun, with lifter. Ayan, mga bagong dating yan. Kaya pag pupunta kayo ng Subic, is at marami kayong makikitang mga bagong dating ngayon. Yung iba kinukuha pa sa pier. Kaya hanggang dito lang muna po ang munting video ko sa inyo ha. Please subscribe my YouTube channel and then my Facebook page. Ito po ang munting video ni Subic Truck T V po para sa inyo. Sa mga gusto pong magpa-guide sa akin, tawag lang po kayo sa akin. At baka maaaring matulungan ko po kayo sa mga yarda rito sa Subic. Ayan po muna ang ating munting video. Thank you very much po sa lahat.